Magsugod na tas to ang unboxing. Unboxing ta, unboxing. Ma, tanawa ang sulod ma.
Hala!
eleven fifty-one na po ng hapon and um magsugod na tas to ang unboxing. Unboxing ta, unboxing. Pangitag karton oy. Muna yung karton guys, pangit kayo. Ambot og
Sayang ang foil sa
amo aning gi-purchase sa Facebook.
foil kay kung balag mas kulay na diri basta
Unta dili ni budol. Hala. Agoy. Ma. Ma. Tanawa ang sulod ma.
Hala! Hala! Ano day, na, na-scam eh. Na ano among seven hundred?
No?
Wala daw.
Unsa nang isa pa?
Ito ang sulod.
Wa ni sulod ni, klaro kayo.
Ito ang sulod.
Agoy.
Ito na.
Hmm.
Nagasasam sila.
Hindi na yung ipalit yung da. Hindi mo na yun da.
Ano day?
Katong generator generator nga seven hundred.
Generator nga seven hundred.
Tagaan pa ko nga kuan jud, too good to be true kay ang presyo.
Tanaw sa ninyo itong mga comment.
Daw, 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 daw.
First, basta mag-on daw deliver.
Dino, tumawag yung mga gamit mo.
Ala, na ano, na scam eh.
Wala naman yung mga gamit mo.
Mm. Gadget grade.
Ano mga rich ba? Kung sabi lang ingon.
Pangga.
Ana, sila.
Portable generator, basta nasa ilalim. Ano sa ilalim mo, mao na lang na.
Wala, scam.
Dagko man to.
Na-scam jud mi guys.
Ah, basta libre yan eh.
Oo.
Yate oy. Tagaan pa ko.
Siya nga, oy.
Pero burag ginabrihan na lagi no.
Dili. On nakatip.
Siya nga, oy.
Dili man ay kuan.
Ano ko, ano ko, ano, mo ko cellphone jet, maglabot jet.
So dili din nila tan-awon sa ano kung unsa ang kuan.
Ay, ako nilabot ba? Ano ba?
Dili na nila tan-awon di ay.
Sa G N T.
Oh?
Ano, scam.
Di ba i-check man na nila?
Di ba, eh, bitaw, for sure, di ba?
Siya, mama, gete, kay kina-check niyo comment niyo, tinuod.
I-check man na nila kung unsay kuan.
Naka-live man ta, may problema. I-try na to complain sa G N T.
Di man yata sa G N T, sa saan eh, dapit sa Shopee.
Sa Facebook.
Na, Facebook pa, jud.
Di sa Facebook, wala ko na
Nya kung mapadala dahil sa G N T.
Di ba magpa di ba pag magpadala sa G N T, di ba napamanggali na insurance insurance gani?
Oh, naa bitaw.
Oo, naa na sila details ana.
Ito ito, generator dito.
Saan generator?
Kanang generator, kanang kung ma- ma-burn out ba, pwede ka mo saksak.
Yung gihatag ti wipes.
Pero ang style niya, ang iyang dagway, bura siya kuanday kanang radyo. Ngay nga na, kadako yata
Ah, ito.
Kam jud.
to.
Na-scam jud mi dol. Mo nang ayaw na mo pag order-order sa Facebook, tagan ko pa. Nagduda naman ko daan na to. Too good to be true ko.
Mo ba?
Too good to be true kasi seven hundred.
Namoy namoy chat ta, namoy chat to.
Tanaw daw te.
Nato nato chat no.
Namoy chat.
Gadget grill oh, gadget grill guys. Ay magkuan aning gadget grill.
Kaya magilis-ilis man na sila page name god.
Hello mga tao.
four hundred na.
Kuno sa mo?
Page to?
Hmm.
Kung inis ay na dun na.
Puting kamay. Yate.